Guys, ay i-share ko sa inyo tong video na to. At maganda po itong video na gagawin ko ngayon guys kasi nandito po ako ngayon sa Saint Lucia. Okay, kararating lang po namin guys galing sa biyahe at medyo pagod-pagod pa, pero yung kasama ko excited nang maligo sa swimming pool kasi meron silang lazy swimming pool dito. So ako guys, ang gagawin ko dahil kararating ko lang, gusto kong magpahinga, gusto kong mag-tour. Okay, so itutour ko po kayo dito sa lugar na to at ipakita ko sa inyo yung mga kung anong meron sila rito, okay? So maganda guys, maganda yung kanilang uh, lugar dito. Pero na-surprise po ako dahil tatlo pala ang property ng Sandals dito, okay? Kung i-search nyo po, uh, search nyo po yung Sandals, lalabas po yan kung anong mga hitsura ng Sandals. Ano po uh, yung mga property po nila, more on ocean, pero marami din pong mga swimming pool. At unlimited foods, unlimited drinks, at free wifi. Kung gusto mo ng mabilis na wifi, ayan, mag-upgrade ka lang. Meron silang premium, pero ako no need ko na. So, ayun guys, gusto ko rin i-share sa inyo tong lugar na to. Uh, nandito po to sa Caribbean, okay? Nandito po siya sa Caribbean at maganda po tong place na to. So, gusto ko kayong i-share guys at ipasyal ko kayo, itutour ko kayo, okay? At bukas, ayun, makikita nyo po ang mga swimming bukas, mga swimming-swimming po dahil bukas na ako mag-start ng aking swimming. Pero sa ngayon, itutour ko muna kayo, okay? So, let's go guys! So, ayun guys, uh, umpisahan ko na kayo dito sa bar kasi yan ang favorite na yan ang favorite na ano ng asawa ko, yung bar. O, yan. Umpisa na yan. Order na siya ng kanyang drinks. At yan, mag-iikot daw muna kami bago siya maligo. Okay? May mga tao na rin doon na mga na naliligo.
Well, I think this particular ramp goes right to our room.
Okay, so next, we're going to other swimming pool.
So I, I found that forward. Thank you very much.
Where are we going?
Uh, there.
So, nandito kami ngayon sa Sulok. <laughs> Sa Sulok. Ayan. At
Now, if you want to go front, now see here.
left or right?
Left, okay, down there in the corner where that guy went to the left. You gotta keep going straight.
Straight. Okay.
See the little building, see the red roofs?
Yeah.
You gotta go past those.
Hmm. Okay.
And that way, to the left, will take you to the main pool, if you wanna do that.
Yeah, we can do, we can do that too. Okay. So, kung makikita nyo po, ayan, dito.
Okay, you just passed the nurse's office.
It was behind us, so.
Ah, okay. Saan kami? Yan. May nagtuturo, punta kami sa left.
You can love it.
Ah, talk to.
By the way, did you bring a beach bag?
Yeah, I I did. I take it. I I have that.
I meant to tell you and I forgot.
I know already.
Oh, okay.
Ah. So, ayan, may mga shopping area rito.
Okay. Right there is where we registered.
Ah, ay, okay, I remember that. Mm. So, ito po yung pinakalabi nila rito. Mm. Ayan, may billiard po.
Not now. This bar is open. It doesn't open until five o'clock.
Ah, okay.
That one is open during the day.
Oh! Meron din pala silang ano rito.
You missed all the D J. There's where's the D J was. You see all the speakers.
Yeah. I passed this earlier.
And they had foam everywhere. You can see foam floating around.
Yeah. What about there? We're going there. Another side. So,
I don't know. There's nothing on this. There's nothing to that way that we want. Those are um, the uh, butler service rooms.
butler service?
Yeah.
Ah, okay.
We don't need that.
So, ito yung kanilang bar. Yan.
Bayside is the buffet.
So, ito po yung buffet nila rito.
It opens up for dinner.
What time they're going to open?
Uh, I think seven thirty to nine thirty.
six?
It's on that paper that we have.
Ah, okay.
This is where I came out when I got lost.
<laughs> I went there. Yan. So, ito po yung buffet. Yan. six P M ang open nila. Ayan.
This is a little bit rough in the same spot. I'm gonna have to put that moleskin on it when we get back. But I'm gonna stop pool first.
Okay.
Okay. So, ayun guys, ayan, dyan. Kung gusto mo mag-relax, ayan, may fire, ano sila dyan. Yeah. Okay.
Oh yeah, zigzag. You're supposed to follow that down right there. Turn right and we'll see the.
Okay.
Turn right.
Turn right.
Turn right.
Ay, turn right pala. Turn left man ako.
There you go.
So, ayan, may private pool din dito.
Well, I did. Uh, but the problem is when I'm making reservations, he's never available.
Mm. Ayan, kung gusto mo itong ano na to, ayan, nakikita nyo. Pag dyan kayo mag, mag-check-in, sa room na yan, nandito. Paglabas nyo, swimming pool na. At, yun. Yan, kung gusto nyo magpapahinga. Ang asawa ko ay ready to order. What do you want?
Well, this is okay. This is open during the day.
Yeah?
And over there, up there, uh, up a few steps was a big cafe, but down lower was just like this, bar and grill, bar and grill.
Yeah, yeah.
I don't know if this, this is not a bar.
So, ayan, may volleyball court din sila rito.
So, ayun guys, nakita nyo ang uh, kabuuan. Hindi pa talaga buo yun dahil hindi naman ako pumunta sa dagat. Pero kumbaga yun lang yung ilang part ng property ng Sandals. Okay? So, nakita nyo, ang gaganda ng mga ano nila. Uh, sa ibang Sandals po, wala akong nakitang meron silang mga bubbles-bubbles sa, sa, ano, sa swimming pool. So, first time kong nakakita ng bubbles-bubbles dito. Meron kaming pinuntahang ibang, ibang ano naman yon, ibang property, pero ano yon, Rio, uh, Rio Cabo, ayan, sa Mexico. Pero hindi po yun uh, property ng Sandals. Pero doon talaga maganda rin. Pero dito, ayan, first time ko nakakita na may bubbles-bubbles sa swimming pool nila. So, yan, baka uh, yan ang gagawin namin tomorrow. Yan, doon kami sa main pool. Pero yung asawa ko, gusto niya rito sa lazy pool kasi parang private masyado, tahimik, at saka hindi masyadong crowded yung mga tao rito. So, na, nandun na nga siya ngayon eh. Nag-start na siya ngayon na naligo, okay? So, yun lang guys. At least nakita nyo po ang property ng Sandals. Naipasyal ko kayo. May mga restaurant sila doon. At may mga iba-iba ibang swimming pool pa sila doon. Ganon, may mga maliliit na swimming pool. Pero yung main pool po nila, hindi talaga ganon kalaki. Hindi katulad nung napuntahan namin doon sa Jamaica noon. Napakaganda at saka napakalaki ng swimming pool. Magsawa ka talaga doon. So, ayan, iba-iba lang kasi ang ano nila talaga. Pero isang property lang po, isang may-ari lang talaga sila. Yung Sandals po, kung uh, isi-search nyo siya, makikita nyo po, marami silang mga property, iba't ibang mga lugar. So, dito, dito kami nag-enjoy, dito kami nagre-relax, nagre-relax ng asawa ko. At itong vacation namin na to, mag-stay kami rito ng seven days. At after nito, ayan, back to normal at wala pa kaming nakaplanong ibang puntahan. Okay? So, yun lang guys, ah, abangan nyo na lang yung uh, susunod kong mga video. At doon naman, mag-enjoy ako sa dagat dahil yan ang gustong-gusto ko talaga, yung dagat. So, bukas ko naman hanggang pangpitong araw, ayan, magsawa ako sa dagat. Okay? So, ito lang po muna ang ma-share ko sa inyo at maraming maraming salamat guys. At huwag niyong kalimutan, pindutin niyo yung bell para lagi kayong updated sa aking mga latest video. Okay? So, maraming salamat. Thanks for watching. Mabuhay!